Alam nyo ba kung paano natin makokontrol yung pagdami ng mga borers, ng mga army worms at iba pang peste na sumisira sa ating mga tanim na hindi po ginagamitan ng chemical insecticide and fungicide? Hello mga ka-agri! Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa isang biopest control agent, yung Trichogramma. So in this video, ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano yung Trichogramma, paano siya nakakatulong sa ating garden, at paano po ito ina-apply sa ating pataniman. Coming up. Kahapon galing tayo sa DA, sa opisina po ng Crop Protection Laboratory. Nakahingi tayo ng Trichogramma. Binigyan po tayo ng 100 Trichogramma cards na ilalagay natin dito sa ating garden. So ano po ba itong Trichogramma? Itong Trichogramma ay isang biopest control agent, mga insekto po na super liliit. So ginagamit po ito para makontrol yung population ng mga mapaminsalang insekto or mga peste. So ang ginagawa po nila, itong mga maliliit na yan, kung nakikita nyo po na parang maliliit pa sa kuto, yung parang mga buhangin. Yan. So ang ginagawa po nila, pag nilagay nyo sa inyong garden, mag-i-inject sila ng itlog doon sa mga itlog ng borer. Then pag naitlogan na po nila yung itlog ng borer, instead na borer yung lalabas doon sa itlog, mga Trichogramma na. So nababawasan po nila yung population. So kinokontrol nila sa stage pa lang po ng itlog, no? So doon pa lang nai-stop na nila yung pagdami ng mga borer. Marami pong mga farmer ang sumubok nito, marami din ang mga hindi kumbinsido kasi sabi nila hindi daw effective kasi yung mga maisa nila, yung kanilang palayan ay sinisira pa rin ng mga borer. Ang nakita po ng Crop Protection Laboratory Office ay may pagkukulang po dun sa side ng farmer kasi nag-apply po sila ng Trichogramma ilang linggo na na nakatanim yung mga crops po nila. Kasi pagka nauna yung mga peste, nauna ng itlog at naging adult na yung mga borer, mas mahirap na pong makontrol. So ito pong Trichogramma, mas effective siya kung mai-install natin or mailalagay natin sa ating garden ng mas maaga. Kaya ang recommended po nila ng DA, ilalagay po natin itong Trichogramma 3 weeks after planting. So kailangan po mauna silang nandyan sa inyong garden, so bago po dumami yung mga borer. Kasi uunahan po nila dapat yung mga itlog.
So ito po, ang lifespan niya ay umaabot lang ng 7 to 14 days. So 2 linggo lang yung pinakamatagal na tinatagal ng Trichogramma. Kaya ang recommended po nila na pag-apply nito ay once a week, linggo-linggo sa loob po ng 8 linggo rin. So 2 buwan. So buong planting season, kailangan tuloy-tuloy yung paglalagay natin ng Trichogramma para totally makontrol nila yung mga peste sa inyong garden or sa inyong pataniman, mapa small scale or large scale man siya. So pag humingi kayo nito, bibigyan kayo ng mga 100 cards ng Trichogramma. So ilalagay lang natin siya sa rep para maging dormant. Tapos pagka malamig kasi mas napapatagal nito yung pagpisa ng mga itlog. Then pagka nilabas na natin, sinabit na natin dyan sa ating garden, nainitan siya, doon na po siya magpipisa. So doon na po siya maghunt ng panibagong itlog na tutusukan niya para sirain yung mga eggs ng mga borers. Ito po yung itsura ng mga card. Yung mga maliliit na yan, yan na po yung Trichogramma. So kapag ka gumagalaw na yan, ibig sabihin nagpisa na po yung mga itlog. So gagawin lang natin, isasampay nyo siya sa inyong garden. Yan, pwede nyo isabit sa mga dahon, sa mga bunga. Tapos maglalagay lang kayo ng konting distance para yung ibang area naman mapuntahan din ng mga Trichogramma. Yan. So dito sa garden ko, nauna na po ako nagtanim. So hindi natin ma-expect na totally ma-eliminate nila ng mataas na porsyento yung mga borer. Kasi may mga adult na na borer. Actually, na-trap na natin yung iba dito sa ating fruit fly trap. So ibig sabihin, may mga adult na na-existing. So ito po, mapipigilan niya lang yung pagdami ng mga borer sa cycle po ng pangingitlog. Tapos, lagyan na rin natin ng trap para pati yung mga adult mahuli din natin, mabawasan yung kanilang population. Ayan. So dito sa ganito kaliit na garden, pwede tayong maglagay ng mga 6 na cards. So maglalagay lang po ko ng 2 kada aisle. So meron tayo sa center aisle, meron din tayo sa magkabilaang plot natin. Ayan. So dito rin sa talong natin, may mga butas na nakaraan eh. So may mga borer na yung eggplant natin. Tapos, then yung mga sobra, ibabalik lang natin siya sa rep para maging dormant ulit, na hindi pa basta-basta magpisa yung mga itlog ng Trichogramma.
Then after 1 week, maglalagay naman tayo ng panibagong Trichogramma kasi po yung lifespan niya nasa 7 to 14 days lang. So to make sure, kailangan linggo-linggo merong mga Trichogramma dito sa ating garden para makontrol yung population ng mga borers. Ayan. So makakahingi po kayo nito sa DA, sa opisina po ng Crop Protection Laboratory. Libre po siya. Pumunta lang kayo doon at mag-request para mabigyan po kayo ng Trichogramma. Yung mga natira, ilalagay po natin sa ref sa mababang temperature para mapigilan po nito yung mabilis na pagpisa ng mga itlog ng Trichogramma. Kasi po itong binigay sa atin ay good for 2 months. So kailangan po mag-apply tayo every week. So ngayon nag-apply tayo after 7 days, maglalagay tayo ulit ng Trichogramma cards hanggang sa mabuo natin yung 2 months para makontrol natin yung pagdami ng mga borers. Yan din po yung napansin nila na mali ng mga farmers. Ang ginagawa po kasi nila, minsan lang sila nag-a-apply tapos hindi na nila nasusundan. Kaya nangyayari, hindi po ganun ka-effective yung pag-apply nila ng Trichogramma kasi mas marami na yung mga borer na existing sa kanilang garden compared dun sa nilalagay nila. Tandaan natin, kailangan mauna po itong ilalagay. 3 weeks after planting, install na natin. Tapos regular every week, dagdag tayo ng dagdag para dumami yung mga Trichogramma sa ating pataniman. So sana po nakatulong yung information na to. Sana magtanim tayo sa natural at organikong pamamaraan para safe at chemical free yung mga na-harvest natin na mga gulay. So sana po tulungan nyo kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!